Yung mga katongs, at ayan na nga po, bali gabi na. So nag-grass cutter lang po ako kanina nung um, nagising ako nung alas otso dahil dumating si Wally. Pinandar ko yung pinandar po namin yung Robin, then umiglip po uli ako. Nung nagising ako, tanghali na. At nung nagising ako nung tanghali, eh, nag-grass cutter po ako. <laughs> Kaya hindi na ako nakapag-vlog. Then si Wally, tuloy-tuloy po siya nagpapatubig dun sa talong. At ngayon ay may sampung tudling pa raw dun sa kabilang side. So nakita niyo po mga katongs, ang tagal magpatubig. Uh, halos twenty-four oras. Ah, kulang twenty-four oras na umaandar yung Robin. Hindi pa kami nakakatapos sa kabilang side. So yun, kung hindi tayo gagamit ng gabi, eh hindi makakasurvive yung ating mga halaman. Dahil yun nga, yung ginamit natin kasi noon, electric motor, papatay-patay. Yung Robin kasi okay naman dito, dire-diretso under kahit na mahina. Hindi siya namamatay kamukha ng electric motor. Yung electric motor, pagka umurong kasi yung tubig, uh, mamamatay na. Tapos ang hirap buhayin, kailangan bombahin yung poso. So yung Robin kasi, kahit na umurong yung tubig, uh, humihina lang siya. At least uh, dire-diretso, hindi siya namamatay. Ayan, uh, ngayon alas siyete twenty-tres na nga po ng gabi, Linggo. So puntahan ko si Wally, nandun si Wally sa gitna eh. Sabi ko kay Wally, tapusin na namin yung kabilang side na yan. <clears throat> Okay mga katongs, at uh, mag alas onse na, ten forty, May five. So pinatay ko muna yung Robin. Pahinga muna tayo. Bukas ng maga-maga ko na lang papaandarin. Limang tudling pa yan, Teng? Ha?
Oo.
May limang tudling pa ron sa kabila.
Sakto yun. Habang nag-spray ako ng foliar sa maga. Paandarin ko. Alas tres paandarin ko na. So yan, mga katongs, hanggang dito na lang muna ang ating vlog. Ngayong araw, araw ng Linggo, May five. So pahinga muna tayo. Yo, magandang magandang umaga po mga katongs T V. Yan. So, pan, uh, panibagong pagpapatubig na naman po dito sa ating talungan kung saan. Yan. Medyo gumagalaw na po yung presyo ng talong natin mga katongs. Kaya lang wala tayong mapipitas. So kanina nga uh, kanina pa nga po naka-andar tong patubig natin. Yan, medyo mahina na siya. Sabi ko sa'yo kasi mga katongs, pag ganyang araw mahina na yung balong. Sa gabi malakas. So ayan, pangatlong araw ko na nga po itong pinatutubigan tong kabilang side na yan. Pero mayayari naman po ngayon. Bali ko ano, no? Kung naglamay kami kagabi, mayayari kasi pinatay na namin nung hanggang alas onse. Alas onse, alas diyes. So hindi na, hindi ko kaya mag-straight kagabi <laughs> uli. So mamaya ayan, mag-straight naman ako. Pahinga lang tayo ng konti. Tapos ayan, mag-straight tayo mamayang gabi. Ah, itong kabilang side naman ng patutubigan ko. Ayan, bali malinis na nga po itong kabilang side na yan. Na grass cutter na po lahat. Ito na lang, napapangalahati ko na po kahapon. So huminto nga lang po ako. Ayan, ito napapangalahati ko. Ngayon, pagpapatuloy ni Bato mag grass cutter, si Wally magpapatubig. Pagkayari ko dito, lilipat ko na yung patubig dito sa kabilang side. Doon sa bungad magsisimula.
Uh, si Wally magpapatubig. Bali ako, mag-spray ako ng pandamo sa sili at sa talong. Sprayan na natin ng basta para para kwan, hindi ganong damuhin yung talong. Para, uh, sa ganun eh, paano yan eh, oras na ma-spray natin yan, hindi na ganong dadamuhin yan at lalo pa silong na. So mamaya magpapabili ako ng gamot. Siguro mga dalawang litro kasama to at saka yung sili. Okay na yun kaysa dalawang litro. So kasama na po yung talong. Ay, yung sili natin. Ilan-ilan nabubuhay na lang. So nalalanta rin at hindi na kinakaya ng tubig natin. Sayang. So yung mga katongs, tapos na nga po matubigan tong kabyak. So pinatay ko muna tong makina natin, yung Robin. Gawa ng kukunin ko lang, at uh, change oil. Yan. Madali lang naman i-change oil to mga katongs.
So ito yung langis na gagamitin natin mga katongs, at ito po ay Delo Gold. Okay mga katongs, naikabit ko na nga po.